Bayad na ba yan, tol? O wag mo na silang sisingilin, ha? May kumakain dito, guys. Oh. Habang nagpuput patrol ako, mayroong kumakain dito ng mga siomay. Bayad na ba yan, tol? Bayad na. O wag mo na silang sisingilin, ha?
Oh, thank you, sir.
Oo. Ikaw, baka gusto mo pang rice saka siomay. Busog ka na? Okay ka na? Parang dito to kumain ng hapon eh.
Wala pa akong kain.
Basta yung pagkain nyo, sagot ko na yan. Para ano, meron kayong konting remembrance sa Malate. Di ba?
Dito. Pakita mo, sir. Pakita mo, sir.
Vito Cruz, Vito Cruz, tama. Habol ka na, habol ka, habol ka.
Ah, habol ka daw. Ito, pre, oh. Tagisa kami sticker.
Ah, bigyan mo sticker si mga mga tropa mo.
Gusto mo daw sticker?
Ayun, oh. Baka may mga tropa kayo.
Ito.
Yan, okay.
Bigay si sir. Dalawa. Hoplo. Nalaglag, ah. Ito. Thank you, sir.
Yan.
Thank you po, sir.
Okay. Ingat kayo dito ha.
Sige, sir.
Okay po.
Sa Malate naman, safe naman kayo dito ha.
Ingat din, sir.
Ba't wala kang plaka?
Nandito, sir, nalaglag yung tornilyo.
Ibalik mo. Baka mamaya eh, ma-involve ka sa ano.
Wala na, wala yung tornilyo, sir, eh.
Ikabit mo. Kailan ba nalaglag yan?
Kanina lang, natanggal yung isang tornilyo. <laughs> Yan, eh. <laughs> Opo.
Talaga?
Oo nga, sir.
Sigurado ah.
Eh, taga-Otis.
Taga saan ka? Otis ah, din lang sa ano, sa Ermita.
Yan.
Kakain ka?
Kain ng siomay.
Ay, kakain daw siya. Ihabol mo nga to. Kilala, kilala mo ako? O, hindi rin. Sige, eh, magpakilala tayo.
Ano siya mayo, boss? Siomay, nagugutom ako eh.
Yan, kumain ka. Sagot ko na.
Yun. Ano siya mayo, boss? Ano lang, forty-five lang.
Naka, nakachamba pa, oh. Ayun nga pala, magbayaran ko na lahat.
Oh, may vlogger dito, si sir. Pinatay.
Kung baka gusto mo mag-extra, sabihin mo na.
Picture mo tayo, sir.
Sige, sir, okay na.
Sir, pa-picture kami, sir.
Okay na yan?
Muna kami.
Oh, sige, walang problema. Picture tayo sa siomay. Picture mo kami, dito ka, sa gitna.
Ay,
Para kumpleto lahat. Yan, okay na yan.
yan, okay na. Ah,
Yan, para meron kayong ala-ala sa Malate. Okay ba, cameraman?
Sabi ko nga, pre. Sige muna. Sa'yo naman.
Sir, thank you, sir, ah.
Sige.
Okay, sige lang, tol. Ayos, ayos ba?
Boss, pa isa pa nga, boss.
Yan, isa pa daw, isa pa daw. Alas dos ng madaling araw, oh.
Nakaswang po kami.
Isang tanong, isang sagot. Okay na ba yan sa'yo?
Okay na to, sir.
Oh.
Sa gulaman pala.
Yun, oh, sabi ko na nga ba, may kulang eh. Eh, ano mo na, compute mo na lahat para bayaran ko na. Para at least nakatipid kayo kahit pa paano, di ba? O baka may humabol pa. O, yung sukli, ikaw na bahala.
Okay na yun. Okay na yun, okay na yun. Baka may humabol pa. Kung may humabol, ikaw na bahala kung libre mo o hindi. <laughs> Diba? O, dito muna ako ha, sa pwesto ko ha. Tol.
Sir, thank you, sir.
Siomay, sir.
Hindi, busog pa ako. Baka antukin ako pag busog ako, di ba? Pag busog inaantok. Ay, nga pala, kumain kayo. Baka antukin kayo, ha?
Sir, thank you.